Alalayan niyo si ano, si Tito Taka niyo. Alalayan niyo si Tito Taka. Jay, alalayan si Tito Taka, Jay. Ang daming ice cream ah. Ay, sorry. Wala mong pera si Taka. <laughs> Nilibre mo ba naman ang ice cream eh? Ano, tatakbo ba ako? Tang ina nga na, ihilo na ako. Hilong-hilo na ako. Wala nga taga-video eh. Hi, Jaden! Yummy? Yummy? Ha? Ay, cute ng baby namin, oh. Hindi na pala baby yan. Bad na, makulit na. Diyan.
Hindi pa kayo ng
Oo, gusto pa ni ano eh. Di pa daw siya lang.
Tapos ang bingiros, video ko tayo.
Ito, sun sun ba?
Sino yung baso?
Lasing ka na daw.
Lasing ako. Siguro, siguro. Lasing ako.
Taka, I need ano.
Ate!
Hey. Katulong.
<laughs> Namiss ka ni Taka, te.
Katulong ba be?
Ate!
<laughs> Grabe mag grabe magmahal si Taka.
I need katulong. Always clean, clean, clean.
Oh, hugas ka dun.
Ah, kuling, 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 kuling.
Uh, clean house, washing dishes.
Hindi pa kami tapos mag-inom.
I not want to stay with this.
Oh, sige!
Wow. Sige.
Ano naman?
Ah.
Taka!
Ay, bawal magdrama.
Listen, listen, no?
Taka, oh.
Listen, listen.
Ano?
Dirty.
Ano ginawa mo?
Ihi daw siya.
Ano ginawa mo? Uwi ka na. Uwi ka na. Dito. Uwi na siya pa.
Upo ka na doon. Mag-shoutout ka na kaya, Taka. Ano, Taka. Shoutout mo na yung mga friend mo.
Yung finish up shoutout.
Shut up.
Oh, shoutout na sa mga friend mo para ano na, pahinga na tayo.
Shoutout everyone.
Gusto ko. Gusto ko eh.
Uy, mag-shoutout ka naman.
Sino?
Arigato.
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 Hindi, lasing, di ba hindi ka palasing?
Arigato,
Ilan to? <laughs>
Isa. Isa. Tatlo. Tatlo. Apat.
Uy,
Na. Pero sabi mo sa ano, sabi mo yung mga bata, turuan mo magano. Doon sa labas.
Maingay.
Ay, ate. Te.
Mga ginagawa nilang basura sa bahay.
Ay, ate. Inom ka na. Ay na.
Uy.
Ito nga yung
Ah.
Laipi.
cellphone ko, alin mo.
May ano na to?
Oishi?
Kapalit po namin yan.
Masarap?
Tanga ka! Bobo ka!
Masarap, no?
Yung ano?
Ano te?
Masarap, no? Masarap, masarap.
Yellow te, yellow.
Isa pa, isa pa.
Ay. <laughs>
ito!
Isa na!
Bobo nga!
Ay, ate! Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Puro yan, puro.
Ba't kami ate?
Ate, tapos kapatid.
Oh, thank you raw, Taka!
Thank you daw.
Taka! Thank you raw sa mga bata.
Bobo ata ito eh.
Ay, ay!
Naming nakaabang dyan sa labas, mga anak ni Taka.
Ginano niyo sa akin puro.
Ay, ate, kaya mo!
Kaya mo yan.
Kaya mo yan?
Kaya mo yan.
Paano daw tayo na, nagkakilala ni Taka? Paano daw tayo
Yeah.
Ay,
nagkakilala?
Ah, ba, ano?
Taka!
Ako, sa akin. Taka!
Ayan mo nga.
Taka, paano daw tayo nagkakilala?
Taka, may question.
Video mo nga. Kasi sinasend ko kay David.
Naka-live siya, te.
Ha?
Naka-live siya.
Sino?
Si Taka.
kaya,
Hindi na, hindi ko na.
Hindi, pwede, pwede
ay, kampai, kampai!
Kaya, kaya ba ano?
naman i-share sa'yo.
Paano sa akin? Mo sa akin.
Taka! Explain!
Taka!
Dito, dito ka nga, explain.
Uy! Dali lang.
Mag-explain ka sa ano.
Yan. Sa mga followers mo, paano raw tayo nagkakilala?
Paano daw tayo, paano ka nagkaroon ng family dito sa Pilipinas? <laughs> Sa Pilipinas?
Mongoloid siya. Nagpaka-mongoloid.
Paano ka na hagot?
Wait.
Ay, kampai!
Taka? Ah.
Paano daw? Paano mo kami nakilala?
Paano ka na nagkaroon ng pamilya rito sa Pilipinas, Taka?
Gusto ko, opay, opay, no?
Paano ka nag... Paano, ka, paano, paano mo kami nakilala?
Bye!
Yun yung sabi ng mga ano. Wala pong hiya si Taka.
Oh, walang iya.
<laughs>
Makapal mo ka.
Dito.
Sa akin ba to?
Ah, sige, yun na.
Sige na, uwi na kami.
Hindi. Kami kasi si Taka.
Doon ka na, ate. Doon ka na, doon ka na, doon ka na.
Up.
Doon ka na nga.
Oo, kayo na.
Sige nga, hindi na para paikot.
<laughs> Hindi, mag-i-explain kasi siya.
Ano taka?
Mag-i-explain siya kung bakit, paano daw tayo tinakilala ni Taka.
Ah, taka.
Explain na kasi, Taka!
Paano daw, paano daw kami nakilala?
Patagay-tagay ka, Taka. Di ka naman pala obra sa kanila.
Nandito ako sa...
Hindi, mahina lang po talaga siya mag-inom.
Ay, nandito ako sa pastoral, ah, hindi pastoral.
<laughs> Batasan.
Ay, ta. Nandito ako sa Pasal?
Batasan.
Alton!
Batasan!
Batasan Hills.
Alton.
Alton. Oh.
Okay lang naman kahit malasing siya.
Alton. Kasama family ko.
Oo, kasi nandito pamilya niya. Hindi, sabi kasi, paano daw, paano mo daw nakilala yung ano,
Oo. Ano, isang, isang lalaki, ano, birthday niya, siya.
birthday niya, kaya nandito siya.
Ah, gusto, gusto niya, ano, gusto niya, ano, pingin ng, pingin ano, pingin ano, at, alak, alak, ganon.
Kapatid mo, birth...
Gago!
Ay, nako!
<laughs>
Tarantado!
Tarantado!
Ala puta.
Gusto niya alak?
Taka, nilaglag mo ako ngayon ah.
<laughs>
Nilaglag mo ako ngayon, gusto mo?
Kaya, kaya, andito ako sa dito, eh.
Yeah!
Makulit po talaga.
First papers!
Pa-
Ay, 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 I
Se!
patingin daw ng, ano, wait lang, wait lang, patingin daw, na, makinis po si Taka kahit lasing.
broke the premiere!
Bigyan ng dede ito. Patingin daw ng ano, patingin daw ng paglasing. Yan. <laughs> Lasing ka na daw, oh.
Pek, pek.
<laughs>
Ate! Ano, ano, anong tawag?